Ayan. Ayan, welcome to my life vlog daw to, oh. Ayan, dadaan kami sa... <laughs> Ano dadaanan natin? <laughs> Ayan, oh. Dadaan kami rito sa gilid ng dagat. Tana today kami dyan nag-agi nung ano, pagpunta mi dyan.
Mahirap ang diferensyahan pero alam kong kaya mo na.
Ay, oh. Yan, daan kami dyan. Welcome to my life vlog to. Ayan, oh.
Oh.
Oh, may mga ano dyan ah.
Kinulong pala nila kanina.
Fishnet. Ano yan?
Kinulong niya yung mga isda kanina.
Ah! Nung ano pa to ano? High tide pa no?
Hmm, high tide. Hmm.
Ayan ba yan oh.
Ano no, dalawa.
May fishnet.
Ay!
Sisa yan. Yan, oh, may mga fishnet pala rito. May nakuha kaya silang isda rito.
Ito oh.
Ayun oh. Yan oh. Ano tong janitor fish?
Ano yan? Magandang sarap yan. Yan oh.
Anong isda to?
Ito buhay pa oh.
Ito yung nakita natin dun sa ano kanina.
Maliit.
Oo. Oh, ayan oh. Yung isda. Oh. Yan. <laughs> Ayan, buhay pa pala to eh.
Hmm, buhay pa.
Dito na lang siya sa may ano, sa may tubig. Oh, ayan, para lumag para lumangoy-langoy ka. Yan oh. Oh, yan. Ligtas ka na. Mm. Ay. Masisikip pala tong ano.
Ay, huwag kang magpapatinik yan! Napakasakit yan!
Yan. Huh.
Ang sakit niyan makatinik.
Okay.
Iwasan niyo madulas ha. Sanay na ako dyan.
Masakit sa anak tsinelas nga eh. Masakit pa rin sa paa. Tapos nung tayo dadaan mamaya sa ano no, sa bundok. Yan ang tour guide namin. Laking isla yan. Yan ang pababa to.